Mabungahong kabuntagon, mga kaigsuonan diha. Naa diay ko'y gamayng mensahe ning taknaas kabuntagon para sa mga content creator or para sa mga vloggers nga mga Kristohanon, no? Mga Christ followers ba, no? Mga lagad sa Ginoo nga mga vloggers diha or mga content creator like me, no? Ang akong ika-share, ikadasig niyo, mga igsoon, mao ni nga since mga Kristohanon ta, since mga alagad ta sa Ginoo, kabalo na ta sa kamatuoran, mas maayo gyud ug mas nindot gyud nga ang atong ipang post sa ato ang page or sa ato ang Facebook, sa ato ang account, no? Ang atong i-post kanunay kana ng mga videos nga makapahimaya sa Ginoo. Amen. Ang atong content kanunay kana gyud nang malipay ang Ginoo, igsoon. Kristohanon man ta, no? So dili ta mosabay sa uban nga mga content sa ubang mga tao nga dili Kristohanon, no? Kay naay uban, mga igsoon, nga mosabay sila kung unsay viral, kung unsay trending nga mas daghan og viewers, mas daghan ang mo share, mas daghan ang mo likes, no? Timan-i Kristohanon ta. Barog tas kamatuoran, dili ta magpauyon nila. No? Kung unsay uso sa kalibutan, mosabay ta, no? Timan-i, igsoon. Kristohanon ta og barog gyud tas kamatuoran. See to it nga ang tanan nga ibutang nato, i-post nato sa Facebook, no, sa atong page, igsoon, ingon nga vlogger or content creator ta, kana ng mga videos nga nakapahimaya sa Ginoo, kana ng mga videos, mga igsoon, nga nalipay ang Ginoo, no? Bahala, igsoon, og gamay ra viewers, bahala, igsoon, og gamay ra ang mo share, mo likes, igsoon, kay sa una ingana ko. Sa una, igsoon, ingana ko, wala pa'y mo view kay nako, kay kani lagi pang Ginoo, Kristohanon ta, lagad tas Ginoo, no? Sa una, igsoon, gamay ra kay mo view. Karon, grasya sa Ginoo, ning daghan na kay ning daghan man atong followers, pero mao lagi na wala jud ko misabay, no? Wala ko ming sunod sa majority nga mao ni trending, mao ni viral, mao ni nindot i-post, mao ni nindot i-vlog, himuong content, no? Nagpalahi jud ko kay gusto ko nga sa tanan nakong gi-post sa Facebook mahimaya ang Ginoo. Maisa ang Ginoo, mag-glorify si Lord, igsoon, kay ngano man Kristohanon ta in the first place. So mga vloggers diha nga Kristohanon, mga content creator, dili ta mo sabay kung unsay trending, kung unsay viral, kung unsay lang pamaagi para daghan ang viewers nato, kundili kung unsay conviction sa Holy Spirit, kung unsay gipabuhat ni Lord nimo, buhata na. Bahala og gamay ray mo view, gamay ray mo like, igsoon, gamay ray mo share. Ang importante ang atong gi-post sa atong page, sa atong Facebook, igsoon, mga content, mga videos nga nahimaya ang Ginoo.
Magunsa man ang daghan kay tag viewers, magunsa man ang daghan kay tag likes, mga ning share, pero ang ato pong gi-post nga videos ning sabay tas kalibutan, no? Wa na tay kalahian ana. Unsaon sa mga tao sa palibot makahibalo nga kita mga alagad sa Ginoo, kita mga Kristohanon, kung musabay ta, wa tay kalahian? So atong barugan, igsuon, ang atong pagka-Kristohanon, no? Vloggers ta, content creator, atong paningkamutan uban sa lamdag sa Espiritu Santo nga ang tanan natong gi-post, gihimo nato nga content or mga video nga atong gi-upload, mga video nga atong gi-post sa atong page, nahimaya ang Ginoo. Nalipay si Lord kay based on my experience is on once malipay si Lord sa atong gihimo, panalanginan niya ang atong gibuhat. Usa lamang kini kapag pahinumdom nato, mga content creators diha nga mga Kristohanon ug mga vloggers. Again, before ta mag-post, no, before ta mag-upload og videos, mag-post og videos og maghimo og content nga atong i-post ato ang page, ato ang wall, igsoon, atong hunahunaon daan mao ni: nalipay ba ka ang Ginoo? Nahimaya ba ka si Lord ani? Gamayng pagpahinumdom lang. Ampo, amping, abante ta. God bless everyone.